Kano na nga ba ang bentahan ng ganitong uri ng klase ng barya? 1 piso Jose Rizal, ang pinakapopular mga kapatid. Ayan, oh. Dami natin naitago nito. Ayan mga kapatid, magkano na nga ba ang updated na value nitong 1 piso Jose Rizal? Ayan, ang dami pa rin nag-aalok sa atin ngayong 2024. Ayan, magkano na nga ba ang bentahan ng ganitong uri ng klase ng barya? 1 piso Jose Rizal, ang pinakapopular mga kapatid. Ayan, oh. Dami natin naitago nito. So ayan. So yung ilan sa atin, ayan, meron pang naitatagong ganito. So ayan, dami natin naitago. Ayan. So ganyan po yan. 1 piso. Nakalagay piso, 1 Jose Rizal. Tapos sa likod, may taong 1972. Ito namang iba, ayan. Ayan yung mga popular na barya natin na naitatabi. 1974, may nakalagay Republika ng Pilipinas. Ayan. At sa likod niyan, ayan, Piso, Jose Rizal, 1972 at 1974. Okay? So ayan, dami natin na itabi. So sa lahat na nag-aalok sa atin nito, ayan mga kapatid, so linawin niyo pong mabuti kung magkano na ngayon ang value nito. Okay? So ngayon 2024, ayan, updated value na po to. Sasabihin ko sa inyo kung magkano ang bilihan, magkano ang bentahan. At syempre sasabihin ko rin sa inyo kung may silver content ba to o may gold content ba to. Ayan, makinig po kayo mabuti. So kuha tayo ng isa. Ayan, 1972 at isang 1974. Ayan. So ayan mga kapatid. So ang dami kong naitabi nito dahil yung iba, ayan, yung mga nagbebenta sa atin, sinasamahan ng ganitong uri ng klase ng piso Jose Rizal. Ang taon nito ay 1972 and 1974. At may bigat siya na 14.45 grams. Ayan. Ang diameter niya ay 33 mm at ang composition niya ito. Ayan. Nickel brass, 70% copper, 18% zinc, and 12% nickel. Ibig sabihin, mga kapatid, wala po tayong nakita ditong silver, wala tayong nakita gold content nitong 1972 at 1974. Okay, so ang dami kasing kumakalat na video na ito daw ay binibili sa mataas na halaga at ito daw ay milyon-milyon ang halaga nito. So bali ito mga kapatid ay kadalasan pong inaalok sa atin. Ayan.
Ganyan pong uri. So, pamilyar po siguro kayo sa ganitong klase ng piso. So, yung mga newbie, ayan mga kapatid, sa mga hindi pa napakapanood ng mga video natin at hindi iniintindi ng mabuti, ayan mga kapatid. So, ito po mga kapatid, ay hindi po natin binibili sa mataas na halaga. Ang value po nito sa ngayon mga kapatid ay nasa 3 pesos up to 5 pesos. Ayan, 3 pesos up to 5 pesos ang kada piraso. So, masakit isipin, no, mga kapatid, na yung barya natin na to ay hindi po tumataas ang collector value dahil nga sa sobrang daming mintage. So, bali yung 1972 nito mga kapatid ay may 121,821,000 po na mintage o piraso na ginawa noong araw. Kaya ang daming natira. At yung 1974 naman nito mga kapatid ay may 65,002,178 pieces or example. Samantalang may tinatawag po tayong proof, ayan, proof coin na 1974, ayan po yung 10,000 example. Okay, so hindi naman siya ganong kamahal ang collector value. Okay, kaya hindi po siya binibili sa mataas na collector value. Okay, so wala siyang halong gold, wala siyang halong silver, at hindi ko po siya binibili sa mataas na halaga. Okay, 3 pesos up to 5 pesos each ang isa ang bentahan nito sa ngayon sa aming group mga kapatid. Okay, so masakit isipin, no mga kapatid, na sa sobrang daming mga nag-aalok sa atin, hindi natin ma-replyan dahil nga ang dami nag-aalok sa atin nito. Ayan mga kapatid. So ito, sana napanood niyo yung video na to. At yan po ang updated value sa ngayon ng pisong ito. Ayan, so kung meron man kayo, ayan mga kapatid, yung iba nga mga kapatid, halos hindi na po bumibili. Okay, at halos napakarami na pong naitago ng ganito. So ako mga kapatid, hindi na po ako bumibili nito. At ayan, tinatago ko na lang po yung mga piraso na natira sa akin. Ayan, parang souvenir na lang po. So yun lang po mga kapatid ang update natin sa ngayon dahil napakarami pong mga bago na nag-aalok sa atin ito ngayong 2024. Ayan, nagme-message sa atin magkano na nga ba ang halaga nito. Ayan mga kapatid. So yun lang, update ko po kayo ulit sa mga susunod natin video at tatalakayin natin yung mga iba't ibang uri at updated value ng ating mga coins na nahahawakan. Okay, so good luck po and happy hunting. Mabuhay po tayong lahat mga kapatid.